Nagkasundo rin sa Senado na reallocate ang Confidential at intelligence funds sa mga ahensya na nakatoka sa intelligence gathering. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, nagkasundo sila na gawin ang mungkahi ng Kamara. Ilipat na lang daw ang pondo sa mga nakatutok sa national security gaya ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Sinabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na dadaan muna sa butas ng karayom ang mga pondo ng Intel at Confidential Funds para aprubahan.
So, nag-meeting po kami. Uh, mismong uh, sa unang pagkakataon, ako po'y nakakita ng mga dokumento about as to how intelligence funds, confidential funds are uh, uh, being used. And uh, isa po doon sa aming napag-usapan immediately ay uh, may scrutinize ito, malaman kung uh, saan ba talaga inilalagay at magkaroon ng, uh, ng uh, general rule na wag nating bigyan ng intelligence funds yung mga hindi naman nangangailangan.